Yan guys, good morning. Ito, naghihintay kami ng mga kasama. Biyabiyahe kami papuntang Arayat. Yan, doon ang spot namin mga kadiskarte. Bali naaya lang ako ng isa nating kamaster. Yan, bali ang time check natin mga kadiskarte, ang usapan alas 2 ng umaga. Ala pa sila. Yan. Ah, magbibideo ano. Yan guys, first time namin masama sa mga veterans angler. Ayan. Dadayo kami ng Arayat. Ayan. Kaya malayo-layo yung pupuntahan namin. Kami. Ayan guys, ayan o, mga kadiskarte, ayan o, mga kasama namin, ayan, nagkakarga na ng gasolina. Ayan.
Ha?
Power bank? Wala. Ayan, mga idol. Yeah. Ano pa to yung <laughs> Ayan, shoutout sa inyo lahat. Ayan. Dayo, dayo, dadayo kami. May power bank kang dala? Ayun lang. Diskarte, bumili kami ng tinapay na.
Ay mga kadiskarte, yan, mga kasama ko nagbibilihan na ng tinapay. And hinto muna kami dito sa bakery. Bali mga kadiskarte, ang baon ng mga kasama namin, nasanay na sila sa tinapay ng baon nila. Kami lang ng kasama ko ng pamangkin kong may baon na kanin. Siyempre, baka magutom, abutin ng sa oras ng abutin kami ng hapon. Kaya obligado magbaon ng kanin. Sila mga kadiskarte sanay na.
Kaya mga kadiskarte, mga master, dito na kami sa may spot. Hindi pala ano spot. Yung lugar mga kadiskarte ng ano namin, pagtatutawan namin. Ayan mga kadiskarte, yung mga ano, yung ilog ng ano.
Shoutout sa inyo lahat mga kadiskarte.
Di ko alam yung lugar na ito mga kadiskarte. Basta sinama lang ako dito mga kadiskarte.
Ayun na yung mga ano, professional angler. Ayan o. Ayan ang mga professional angler oh. Oh, dami namin oh. Kaya mga kadiskarte oh. <laughs> Ayan oh. Babangka kami papunta sa spot. First time mga kadiskarte, mga dayo. Ganun pa experience na mararanasan namin dito.
Ayun, nakatawag. Tulong nga yun nga, tulong nga.
Pala yan.
Dalawa lang daw.
Red! Red!
Sige, doon na lang ako, doon. Bibidyohan ko naman kayo, dyan lang kayo.
Sa may, sa ano tayo, liwanag tayo eh. Sa tamo, sa may...
Okay.
Game, game, game!
18 na.
Walang hawakan na, kanya-kanyang langoy ah.
Okay.
Ito.
Oh, kumakagat na.
Putang na may mukha pa yan ah.
Aba, eh, syempre, nakangiti pa yan.
<laughs> Mukhang marami huhulihin yan ah.
Nakangiti pa yan.
Masyado ngiti eh.
Oh, ayun na, nakangiti pa oh. Kasi kayong kakanana nakasimangot.
Bayo.
Ibang ano yan eh. Ayan o, ibang takbo yan.
Ibig sabihin, lahat ng mga bangka na yan, naarkila rito, ano? Naarkila, ano? Ha? Kaya dito five na.
Hindi na nga makapapasok ang bangka riyan. Para makapasok ang bangka dyan.
Ano? Yan, dito na kami pupwesto.
Sige, sige. Ikaw ba? Dito
Asan na? Saan si Marvin? Marvin! Dito tayo, dito.
Sige, baba na kayo dyan, Paul.
Oo.
Tatay, dyan tayo, tatay. Ha? Kakasya tayo.
Dali yung mga gamit naman natin nasa isang bangka. Kaya magaling talaga si Ed. Kaya talaga. Ikaw pala nakakaalam.
Nang?
Hindi na kami mga kami
Sabi niya kami. Yan guys, yan mga kadiskarte, andito na kami sa spot. Ngayon, naghiwa-hiwalay kami mga ano, grupo. Yan. Yan kami yung pamangkin ko, kami magkasama. Nandito kami tataw-taw. Ano.
Ayan. First time kong ano, maka-experience ng ganito mga kadiskarte.
Sumakay pa ng bangka. Kulang isang oras yata biyahe.
Ayan, sumakay pa ng oo.
Isang oras na ba? Ay, kulang nga. Diyan kulang isang oras ano.
Oh, tara.
Hanggang 6:51.
Ayan guys, mag-start na tayong tumawtaw mga kadiskarte. Ayan. Dito na tayo sa spot. Ayan o. Saan na? Arvin! Ayan, first cuts natin mga kadiskarte oh. Tilapia tuna yung. Okay. Dalawa. Arvin! Arvin! Muli ka na dyan! Guys, nakita niyo yung spot namin ha. Ha-harvest kami rito mga kadiskarte. Dami. Yung mga kasama ko. Hanggang doon sila oh. Ayan mga kadiskarte. Ayan. Bali first time kong nakapunta rito mga kadiskarte. Inaya lang ako ng kaibigan natin. Ayan. Ayan.
Ano mga master, oh. Puro tunay na tilapia na dadali rito. Ang lalaki. Jackpot dito mga master. May 8:30 pa lang, ito na yung huli ko. Dami. Ito yung spot oh. Ito yung mga kasama ko. Ayan oh. Update ko kayo, alas 11 na ng ano, alas 11 pa lang ng umaga oh. Ito na yung huli ko. Mamuno-muno na yung cooler oh.
Yun.
Ayan oh.
Ito natin dito natin.
Yan mga kadiskarte, ayan. Update ko kayo sa huli ko. Oh. Mamuno-muno na oh. Oh. Shout out sa inyo lahat mga master. Ito pa. Bibiwas pa ako. Ito, may huli pa ako. Tutukan mo nga boy. Tutukan mo, tutukan mo.
Fish on.
Ito pa.
Uy, gaspang laki. Lapad talaga. Uy, nahulog. Ay, nalaglag ba? Muntik pang malaglag.
Nakakawala pa. Oo.
Laki. Ganun yung palad mo, tito.
Okay.
Gaspang. Uumang lang. Ayat. Parang fish pan.
Yung mga kadiskarte, uwi na kami. Hinintay lang namin service namin, yung bangka. Ayan, ayan, nagbibigpit na kami. Oh.
Panghuli.
Ayan, huli. Ito yung mga kasama namin. Oh. Shoutout nga pala uli. Ayan, sunod din kami rito. First time namin na makapunta rito. Humuli kami ng ano, marami. Ayan, thank you for watching at maraming maraming salamat sa sumusuporta sa channel ko. Ayan. Thank you. Ayan. Ayan o.
Gaspang.
Lalo, may 10 kilo mahigit yan. Oh.
Good size.
Doon ka kuha.
Unang lusong.
May huli.
Nasama, tingnan mo ang huli. Aray ko.
First time mo ba ito? First time niya.
Sarita. Sa akin.
Ah, kay Tito John Paul.
Hawakan ko. Mga kadiskarte. Dito sa ano, Arayat.
First time, sa susunod, wala na huli yan, boss, no?
Ah, ito, siyempre, hindi puro kami.
Ayan na. Ayan.
Madami naman kayo.
<laughs> Ayan, shoutout sa inyo lahat mga kadiskarte. Ayan. Fish on, fish on.
Ay, nakawala pa ata.
Harvest kami dito, harvest. Ayan o. Kaya huli mo. Ayan o. Kaya mga master, mga ano, nasama kami sa mga ano, sa mga veterano. <laughs> First time. First time kami nasama rito. Umarvest naman kahit paano. Nakakuha pang ulam, sa pangbawi sa gasolina.
Alam na kayo sa tilapia.
Kaya, <laughs> babalik kami.
Babalik ako kayo.
<laughs> Uwi na. Ayan, dito natapos ang aming pagka-adventure, fishing adventure. Ayan, mga kadiskarte, mga master yan. Oh. Nasama kami sa mga veterano.
Bitan mo, mamaya, baka ano na, matapon na.
Ano.
Pa!
Opo.
Ayan.
Ha? Yung tumbler. Yung business ko isa.
Napuno yan.
Ha?
Puno.
Wala?
Tila.
Kaya puno.
Oh, no. Up. Oh, muno, muno. Oh. Laki nun. Ano, gaspang. Piling-pili ah.
Yelo, bumili kayo pag ano. Baka kailangan yung yelo, John Paul.
Ito yung akin, no.
Asa sa kasama, naglaba kayo dyan?
Saan lang to?
Ay, sa kanya.
Andun.
Palagyan ng yelo, ito. Yan ba?
Ito sa kanya.
Nasa ilalim. Hindi natin kilo lang, babanggak to, bili kayo yelo.
May yelo tinda dyan.
Oo, tayo tiga-tiga tayo. Lima lang isa tayo, kwarto.
Isang yelo.
Saan ba bumili ng yelo rito, Albert? Ayun, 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 si bata, oh.
Pabili ng yelo.
Kung kaya, eh. Doon na, doon na.
Magkano isa?
Saan ba bumili ng yelo yan? Ay, yan lang pala. Dito. Tiga-tiga lang tayo. Mababanggak yan, isda. Sasayang.
Yan, tapos na pag fishing adventure. Mga ganito lang video ko. Thank you for watching. Bye-bye.